Sure ka bang sa langit ang punta mo? Karamihan sa mga tao ay nag-aakala na kapag namatay sila ay automatic na sa langit agad ang kanilang punta. Rest in peace pa nga ang sinasabi nila sa tuwing may namamatay na kakilala nila. Para kasi sa kanila, eh mabuting tao naman sila dahil hindi naman sila pumapatay, nagnanakaw o nangre-rape. At wala naman silang inaapakang tao, kaya bakit naman daw sila mapupunta sa impyerno? Kapatid, bago ka maniwala ay mag-isip-isip ka muna dahil marami ang namamatay sa maling akala. Hindi mo ba alam na kahit hindi ka naman mamamatay tao, ngunit may galit ka sa iyong kapwa, ay nagkasala ka na rin ng pagpatay? Hindi mo rin ba alam na kapag nagkimkim ka ng galit at hindi nagpatawad sa iyong kapwa, ay hindi ka rin patatawarin ng Diyos at hindi niya pakikinggan ang iyong mga panalangin? Hindi mo rin ba alam na kahit hindi ka naman magnanakaw, ngunit bumibili ka naman ng imitation ng mga branded na produkto o nagda-download ka ng mga pirated software, movies at music, ay nagkasala ka na rin ng pagnanakaw? Dahil nananakawan ng kita ang orihinal na may-ari ng mga ito dahil sa pamimirata. Hindi mo rin ba alam na kahit hindi ka naman rapist, ngunit pinagnanasahan mo naman ang mga paborito mong artista o kahit sino mang hindi mo naman asawa, ay nagko-commit ka pa rin ng sexual sin? Kaya wala ni isa man sa atin ang mabuti dahil lahat tayo ay makasalanan at sa batas ng Diyos, ang kabayaran ng kasalanan ay ikalawang kamatayan o ang pagdurusa sa impyerno ng walang hanggan. Ngunit kahit ganoon ay may good news pa rin po ang Diyos para sa atin. Dahil kahit gaano pa karami o kalaki ang ating mga nagawang kasalanan, ay mapapatawad pa rin niya tayo at maliligtas mula sa impyerno kung tayo ay mananampalataya sa Panginoong Hesukristo. Sa pamamagitan po kasi ng kanyang kamatayan sa krus, ang kasalanan ng buong sangkatauhan ay kanya nang binayaran. Ngunit, hindi po ito nangangahulugan na pwede na tayong mamuhay sa kasalanan. Dahil kung lagi na lang tayong magpapadaig sa tukso at gagamit ng excuse na tao lang tayo at hindi perpekto, ang kagandahang loob po ng Diyos ay atin na pong inaabuso at binabaliwala lamang ang kanyang ginawang sakripisyo. Hindi po kasi natin maloloko ang Diyos dahil naririnig niya ang lahat ng ating iniisip at nakikita ang lahat ng ating mga ginagawa. Kaya wala po tayong maitatago sa Kanya at kailangan po talaga iyon. Nang sa gayon ay mahusgahan ng Diyos ng patas ang bawat tao ayon sa kanilang mga ginawa.
Dahil hindi po hahayaan ng Diyos na hindi maparusahan ang lahat ng mga gumagawa ng masama. Kaya habang tayo'y nabubuhay pa, ay magbalik loob na po tayo sa ating Diyos Ama. Dahil anytime ay maaari po tayong mamayapa at kapag tayo ay yumao na, ay wala na pong chance para makapagsisi pa at makaligtas mula sa kanyang parusa. Hihintayin pa ba nating nag-aagaw buhay na tayo bago natin kilalanin ang Diyos at sundin ang kanyang mga utos? Lagi na lang din ba nating ipagpapasabukas ang pag-aaral ng Biblia? Hindi po nagkulang ang Diyos sa ating mga tao dahil lahat na po ng opportunity at resources ay ibinigay na niya upang makilala natin siya at ating malaman kung gaano kadakila ang pagmamahal niya. At bilang ating creator ay ibinigay po niya sa atin ang Bible upang maging ating user manual o basic instruction bago tayo lumisan sa earth. Dahil kapag mayroon tayong walkthrough or guide sa buhay, ay maiiwasan natin ang mga trap ng kaaway. Hindi po aksidente na napanood mo ang bidyong ito dahil tinatawag ka na po ng Diyos upang magbalik loob sa Kanya habang hindi pa huli ang lahat. Share ko lang. Noong hindi pa ako nakakilala sa Diyos, ay puro pagsasaya lang ang aking inatupag at wala akong pakialam kung kasalanan man ang mga iyon o hindi. Ngunit dahil mahal po ako ng Diyos at hindi siya sumuko sa akin, ay nagamit po niya ang nagdaang pandemic upang buksan ang aking mga mata at magbasa ng Biblia para sa kaligtasan ng aking kaluluwa. At bilang pasasalamat ko sa Kanya, ay sineshare ko po sa inyo ang bidyong ito upang malaman nyo rin ang paraan kung paano magbalik loob sa Diyos. Ang unang step ng pagbabalik loob sa Diyos ay ang pagtanggap sa ating sarili na mayroong problema sa atin na hindi natin kayang ayusin at ang tulong ng Diyos ay kakailanganin natin. Kailangan din po nating manampalataya kay Jesus bilang ating Panginoong Diyos at tagapagligtas. Dahil walang sino man ang makakaparoon sa Diyos Ama maliban sa pamamagitan niya. Siya lamang po kasi ang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at mga tao. Hindi si Maria o sino mang santo. Kailangan din po nating ihingi ng tawad sa Diyos sa pangalan ng ating Panginoong Hesus ang lahat ng ating mga kasalanan at wag na po itong gagawing muli. At sa Diyos lamang po tayo dapat magkumpisal, hindi sa sino mang pari. Dahil ang mga pari ay tao lamang din na makasalanan kagaya natin. Kaya wala silang authority to forgive sin. Kailangan din po nating talikuran ang ating mga pag-iisip at gawi na hindi makadiyos at pasanin ang kaakibat nitong sakripisyo araw-araw. In other words, kailangan po nating labanan ang ating maruming pag-iisip at mga hilig ng laman, gaya ng pagbibisyo o pakikipagtalik sa hindi natin asawa, kung talagang gusto nating makasunod sa ating Panginoong Hesus.
Ang pagsunod kasi sa ating Panginoong Hesus ay mangangailangan ng pagtalikod sa kasalanan. At kung dito pa lang ikaw ay nag-aalinlangan, ibig sabihin ang paggawa ng kasalanan ang siyang nagbibigay sa iyo ng kasiyahan. Nasa mga huling araw na tayo, kapatid. Kaya kapag naabutan ka ng ating Panginoong Hesus na nag-e-enjoy pa sa paggawa ng kasalanan, imbis na umiwas dito, ay baka magulat ka na lang isang araw at magsisi dahil hindi ka nakinig sa mga nagpaalala sa'yo. Kaya't magpasalamat ka sa Diyos, kapatid, dahil binibigyan ka pa rin niya ng pagkakataon upang maligtas ngayon din mismo. Ngunit kung tatanggihan mo pa rin ang grace na ibinibigay niya sa iyo, ay mahiya ka naman sa sarili mo. Dahil binabaliwala mo ang nag-iisang nagmamahal sa iyo ng totoo at nagbigay sa iyo ng buhay at ng lahat ng magagandang bagay na mayroon ka ngayon. Tandaan, ang kahihinatnan ng iyong kaluluwa ay nakadepende sa mga desisyong gagawin mo. Kaya lagi mong piliin ang Diyos higit sa lahat ng bagay sa mundong ito. Hindi ka pa ba nagsasawa sa pag-aaksaya ng iyong oras sa iyong mga bisyo? Hindi ka rin ba napapagod sa araw-araw na pagtatrabaho ngunit wala namang natitira sa iyong sweldo? Ang lahat ng kayang ibigay sa iyo ng mundong ito ay pansamantalang kaligayahan lamang. Ngunit sa kaharian ng Diyos, ang kaligayahan ay walang hanggan. Dahil doon ay wala nang magkakasakit o mamamatay at hindi na rin kailangan pang magtrabaho o mainitan sa sikat ng araw. Napakaganda po ng pangako ng Diyos sa atin, kaya wag po sana natin itong sayangin. Maraming salamat sa panonood at God bless you.